Good morning mga sir, no? Meron tayong unit dito. Ayan, Barako 3, no? So, ang tinakbo niya nasa 8322, no? 832. No? So, bagong bago. May isang buwan na to. Ha? Meron na. Oh, yan, may isang buwan na daw, no? So, mas maganda po na kapag bago yung ating mga motor, no? Sundin natin yung periodic maintenance niya, no? Tulad nito. Okay? Para hindi maging putik yung kanyang langis. Okay? Shoutout na lang po kay sir. Ayan, oh. Taga saan, sir?
Aranguren.
Oh, taga Aranguren si sir, no? So, ayan. Ito po yung kanyang unit, no? Barako 3. FI na po to, no? So, importante po yung langis, no? Huwag niyo sabihin na kapag pinapapalit na ni mekaniko, ay pwede pa yan, na? Yung pwede pa yan, yun yung nakakasira, okay? Pag sinuggest ni mekaniko, oh, sundan nyo. Hindi naman nakakasama yung sinasabi ng ating mga mekaniko, okay? So, ito, tulad nito. Oh, ganda pa ng langis niya, no? Marami na akong na-experience dito, no? Pag pinalitan ko yung mga langis nila, nako, parang putik. Nakakasira ng motor yon, no? Tulad nung in-upload kong isa, yung naubos yung lining, no? Yun. Yun ang magiging cause. Ubos yung lining, no? Kasi sobrang gaspang na ng langis, tapos nasa driver pa yon. Kaya nagkaganon yan, okay? So, dito sa mga ano, no? Sa oil filter natin, no? So, ayan. Dapat po hindi baligtad yung pagkakabit nyo. Ayan, no? Tapos, importante yung spring, na? Huwag nyo hayaang mahulog. Pag nahulog yun, pasok yung ano nyo dyan, yung oil filter, tapos hirap pang tanggalin, na? Pati takip, mahirap tanggalin. Hindi kamukha ng may spring siya. Oh. Pag inaklat mo dito sa gilid, ayan, mag-bounce lang. Oh. Tapos, ayan, oh. Kita nyo, may butas dyan, no? Yung butas na dyan, meron pang isa dito, no? Dapat magkatapat yan. Dalawa yan. Bali, apat. Dalawa sa crankcase, dalawa sa takip. Okay? Yan. Para hindi kayo malito. Tsaka hindi na kayo malilito. May pangalan na yan, no? Yan. Pag naibaligtad nyo yan, malas na lang. Okay? So, yun. Pa-share na lang po na, pa-like and share na lang po ng ating video, na.
Like and share and subscribe.
Shoutout na lang po kay Madam Lenny. Ayan, oh. Kita nyo naman. Nasa likod ko.
Ma'am,
Nagluluto.